Saan siya? Nasaan siya? Basta gilid lang daw eh. Wala siya. Ayun, ayun, ayun. Ano, tara na. Anong nangyari?
Nandiyan si tita.
Tara mo, anong nangyari?
Tara na, dyan si tita.
Anong nangyari ba? Bakit?
Ko na lang sa'yo mamaya.
Ha?
Nag-away kami.
Tara na. Ching, tingnan mo yung bahay ah.
Saan mo pupunta to?
Di, pupuntahan ko lang si Miss Kellz.
Ha?
Papasundo. Basta may, may problema lang. Basta lang, diyan ka lang. Ha? Diyan ka lang muna ha. Tingnan mo yung bahay dyan ha. Diyan ka na muna. Diyan ka na muna. So yun mga king. Ah, wala nang intro-intro mga king. Ah, medyo kabado kasi umiiyak si Miss Kellz sa uh, tumawag siya sa akin kanina. Hindi ko alam bakit. So yun, ah uh, ay, mete ako na kinakabahan ako kanina. Nagmadali ako magbihis. Hindi ko tano yung kinakain ko, hindi ko natapos. So yun nga mga king, kaya umiyak siya dahil nag-away sila ng tita niya. So nalaman ata ng tita niya na ako yung karelasyon niya. So ang problema, lalayas daw si Miss Kellz doon. Problema, saan ko siya dadalhin? Sa hotel ko siya. Bahala na, bahala na. So yun, so yun nga mga, bahala na. Nakakabahan ako mga king. Hintay siya, umiyak kasi siya doon eh. So, so nagpapasundo siya sa, nagka, ay, natuutal tuloy ako. Nagpapasundo siya kasi, ano, ewan, basta may dala siyang gamit, yun ang sabi niya. So, susunduin ko siya doon. So, bahala na, bahala na mga king. Sa basta abang-abang lang mga king, let's go. So yun mga king. Whew, bilisan ko na. So, siyempre, kailangan bilisan natin. Si Miss Kellz, ang aking baby, naghihintay dun sa ano, sa may gilid. So, kailangan di siya maabutan na, di siya maabutan na ng tita niya. So, bahala na mga king kung ano mangyari. Then, sana, ay, hindi ko alam ano nangyari. Ito, nagmamadali nga ako. Actually, naghihintay na siya dun sa ano, sa gilid. Basta shoutout na lang sa ano, shoutout sa mga nagmamahal sa amin, sa mga super, solid supporter namin. So yun, yung wala siya dun, wala siya dun. Nasaan siya? Saan siya? Nasaan siya? Basta gilid lang daw eh. Wala siya. Ayun, ayun, ayun. Ano, tara na. Anong nangyari? Tara mo, anong nangyari?
Tara na, dyan si tita.
Anong nangyari ba? Bakit?
Ko na lang sa'yo mamaya.
Ha?
Nag-away kami.
Tara na. Ay, nasuotin ko yan.
Tagal mo eh. Sabi ko bilisan.
Alam, may dala, talaga may dala kang bag.
Basta.
Akin ang bag mo, dali mo.
Saan tayo pupunta ngayon?
Maghanap tayo.
Nang ano? Kinakabahan ako sa'yo?
Eh kasi nga siya eh.
Bakit? Ano nangyari?
Ganito kasi yun. Sabi niya sa, sabi niya, di ba yun ang nag-uusap nga kami?
Mm. Oh.
Nga, syempre alam naman niya ikaw yung boyfriend ko talaga. Eh sabi niya, paano kung ganito ka na naman yung gawin niya sa'yo?
Oh.
Ganun, ganun siya sa akin. Ayoko na nga makarinig ng ibang negative pagaling sa'yo.
Ah.
Naiirita yung tenga ko eh. Sabi ko, hindi na, alis na nga lang ako, kako.
Ah. O ba?
Basta, ganun, hindi naman ako sinaktan.
Sinaktan ka niya? Hindi.
Ang dami niya lang sinasabi.
Ano sabi niya? Pinalayas ka. Pinalayas ka.
Oo, sabi niya, sige, maghanap ka na lang ng doon ng titirahan mo. Ganun siya sa akin.
Grabe naman yan. Saan tayo pupunta ngayon?
Ikaw?
Ah, ano to baby? Parang ano to baby ah. Parang ano na to, tinanan na kita eh. Okay lang ba sa'yo kung halimbawa tinanan kita, ganyan?
Oo.
Sa bagay, aalagaan naman kita eh, habang buhay eh.
Kaya mo,
I'm gonna be the one that's gonna last and be.
kaya mo ba akong buhayin?
Buhay eh. Kaya naman siyempre.
Doon na lang tayo sa bahay niyo. Doon muna ako titira. Magbabayad na lang ako every month ng boarding.
Hindi, bakit magbabayad ka? Akong bahala sa'yo dun. Oh, talaga oh. Ano, mag-ano tayo? Ga go, ano tayo? Ah, uh, mag-hotel?
Pwedeng ano na lang? Sa bahay niyo na lang?
Saan?
Sa bahay mo na lang.
Sa bahay?
Oo. Kasi pag nag-hotel tayo, natatakot ako.
Ganun.
Mag-isa lang ako dun. Doon na lang ako sa bahay niyo. At least nandun ka.
Hindi, pag sa hotel, di samahan kita.
Ayoko na lang sa bahay niyo.
Doon na lang?
Oo.
Kasi nandun yung videographer ko eh.
Eh di, anong importante? Yung videographer mo or ako?
Eh, gusto ko tayong dalawa lang eh.
Oo, palabasin mo na lang siya. Siya na lang maghanap ng hotel.
O ba yan? Paano? Ano, hotel o sa bahay na lang?
Sa bahay niyo na lang. Mas komportable pa ako dun eh.
Sigurado ka ah. Ano na to ah, baby? Ano na to? Tahanan na to. Tinanan na kita pag ganito.
Pupunta naman tayo dun, di ba?
Oo nga no. <laughs> Oo, kasi alam mo na, mahal kita eh.
<laughs>
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi.
<laughs> Sobrang mahal.
Kaya mo ba akong buhayin?
Siyempre, mahal na mahal kita. Ano ka ba? Nagulat ako sa'yo. Parang, alam mo, yung tinakain ko doon, di na natuloy kasi tumawag ka, umiyak ka.
Pagkatapos namin kumain, matutulog na nga lang. Ganun pa sinasabi.
Ayaw mo na, tama na, tama na. Wag mo na ng salita dyan. Doon ka na lang sa bahay. Doon ka na lang sa bahay. Alam na ba ng ano mo, ng, ng mother mo sa ibang bansa?
Oo!
Sa probinsya?
Uwi naman na ako sa probinsya eh.
Ha?
Ano?
Uwi naman ako sa probinsya eh.
Uwi ka? Kailan?
Basta uwi ako. Importante yun. Pinaka-importante.
Ba yun?
Kung yayain mo ko, unahin ko yun. Importante talaga yun.
Ano naman importante yan?
Basta sabihin ko na lang sa'yo. Gusto mo sumama?
Depende, pagka hindi ako busy kasi kailangan ano eh, marami akong meeting eh.
Punta ka, ha? Importante yun.
Importante? Ano importante? Paano?
Basta.
Paano importante?
Basta importante yun.
Ngek, ano yun? Hindi kita magets.
Basta importante yun. Basta pumunta ka.
Sigurado sa bahay ka na? Ano yung mga dinala mong damit?
Kunti nga lang yan eh.
Hindi, hindi. Ganun na lang. Ano na lang kita. Bilhan na lang kita ng damit pagka ano. Sakto, kakasahod ko pa naman eh.
Buti na nakuha ko tong R D helmet ko. Muntik ko na nakalimutan eh.
Ay, buti na lang. Ano yan eh, nagpaparamdam yan eh, no? Nagpaparamdam ang R D helmet eh, no? Ang galing.
Nantok na nga ako eh.
Naantok ka na? Kawawa naman yan.
Oo.
Yakap ka sa akin. Huwag ka nang malungkot. Nasa, nasa akin ka na eh. Ibig sabihin, siyempre, ibig sabihin nasa puso na kita eh.
Alagaan mo ko ah.
Aalagaan kita siyempre. Sabi ko nga sa'yo, di ba? Ah, sasama kita sa pangarap ko. Sasama kita sa buong buhay ko. So, ito na yun. Talagang tanan na to. Tanan na to. Matik na to, no? Baby.
Oo.
Baby. Love you.
Oo. I love you too.
Talagang parang baka gusto mo lang patanan sa akin.
<laughs> Hindi.
<laughs> No, gusto mo, no? Talagang nag-away lang kayo talaga. <laughs> Eh, paano kung puntahan tayo dyan? Alam niya ba yan?
Hindi ko alam.
Ay, hindi niya alam yan. Kasi ano eh.
Okay lang. Hindi naman siya yung nanay ko eh.
Sabagay. Nakitira ka lang naman eh, no?
Hmm.
Sige, sige. Di, dyan ka natitira. Diyan ka na, sa akin ka natitira, no?
Mag-usap kayo ni Mama.
Hindi, kausapin ko mama mo pag ano. Sa puso, o kaya sa puso ko titira ka, no?
Pwede.
Nagugulat ako sa mga ano mo eh. Ay, nako, Miss Kellz. Miss mo ako? Kailan lang tayo nagsama, na-miss mo na ako.
Sobra. Magsasama tayo habang buhay.
Sama tayo ang buhay?
Hmm.
Sige, sige. Love you.
Love you too. Bilisan mo. Gusto ko na matulog. Gusto ko na magpahinga.
Naantok ka na?
Oo.
Buti hindi ka sinaktan ng nanay, ah, ng tita mo.
Hindi. Susumbong ko naman siya pag sinaktan niya ako eh.
Ah, okay. Parang yun ano, diba? Yun yung suma, sinama natin ng birthday ko.
Mm.
Oh. Bad yun ah.
Ang dami niya pala sinasabi.
Ah. So, ibig sabihin, oh, bilyar ka ba?
Bakit?
Patira naman ako mamaya. <laughs> Joke lang.
<laughs>
Para paraan, yan ka na naman.
<laughs> Joke lang. <laughs> Oh, sige.
Sige. Anong posisyon ba?
<laughs> Kailangan ko na i-comfort si ano, si Miss Kellz.
Oh.
Comfort sa kama. <laughs> <laughs> Baby? Baby, buo dapat ang loob mo dito sa gagawin natin, ha?
Baby. Oh, baby, buong buo.
Kasi parang ano na to, parang talagang tinanan na kita kasi alam mo kung di ka lang malapit sa akin, sobrang layo mo, buti ka mo malapit lang ako sa'yo.
Kaya nga eh.
Hirap ng ganun, no? Sa buti ka mo, mahal na mahal kita. <laughs>
I'm gonna be the one that's gonna last.
At buti ka mo, baby, mahal na mahal kita.
Siyempre ako din, baby. Mahal kita kaya nga sumama ako sa'yo eh.
Oo, siyempre. Dito na tayo, dito na tayo, ha. Dito na tayo, ha. So, ano, dito na tayo.
Tara na.
Jing, Jing! Yan na, Jing, anong videographer ko? Wait lang, wait lang, wait lang.
Saan?
Jing, Jing! Buksan mo, Jing, buksan mo, dali. Buksan mo agad yung pinto. Buksan mo yung pinto agad, ha, yung gate. Buksan mo agad yung gate. Kilala mo naman yung videographer ko, di ba?
Mm.
Basta, basta, buksan mo yung gate. Buksan mo yung gate, dali mo. Mamadali. Wait lang, mga king, ha. Ayan, ayan.
Akin na.
Tara, dito tayo sa loob, dali mo, tara. Diyan muna. Videographer ko yan. Pasok ka na muna dyan, ha. Pasok ka dyan, tapos may ano dyan, may kusina dyan. Basta pasok ka sa loob, ha. Pasok mo na sa loob, dali mo. Si, so yun mga king. Pasok mo na si Miss Kel sa loob. Yan. Sarado mo na, sarado na, baby. Sarado mo na, men. Yan, sinarado mo na mga king para hindi makasunod. Baka may nakatimbre. Nakakabahan ako. Ha? Nag-ano si Miss Kellz? Ano, ah, nag-away sila ng tita niya. Nag-away sila ng tita niya. Kaya sinundo ko na, dito ko na muna patulugin. Ang gagawin mo, dito ka na matulog muna. Ha? Dito muna matulog si Miss Kellz, ha? Baby ko yan eh. Ha? Simula, simula, simula ngayon, Jing, ha? Baka doon ka na matulog, ha? So yun mga king, hanggang dito lang mga king. So, cut ko muna to mga king, ha?